Kamakailan ay nagkaroon ng balita tungkol sa pagtaas ng presyo ng mga sangkap na madalas gamitin sa paborito nating tinapay. Dahil malaki-laki ang itinaas, natural lamang na magkaroon ng epekto ito sa mga kabilang sa industriyang ito. Ang naging pangunahing opsyon ay dalawa: taasan ang presyo pero panatilihin ang sukat, o kaya panatilihin ang presyo pero liliit ang tinapay. O saan ka papanig? Hindi simple ang usapin dahil tiyak na may at least dalawang agarang epekto. Mabibitin ang budget <laughs> o bitin ang pagkain. Ano man ang piliin, eh sadyang may mabibitin. Mahirap talaga pagkabitin. Parang pagawaing gusali o bahay na patapos na sana kaso nabitin sa pera kaya natenga. O kaya yung feeling na kulang na lang ng barya yung ibabayad mo. Tapos nag-iisip ka pa kung saan hahanap ng pambayad o kung uuwi ka pa para lang kumuha ng barya. Yung kumain ka tapos umuwi ka ng gutom, bitin! Mahirap talaga pagbitin. Parang di na pag-isipan o naplano o kaya na-overestimate ang kakayahan. Bandang huli, parang bitin tuloy ang kasiyahan mo. Parang pangako ng kandidatong hindi sinsero na pag nanalo ay biglang naglalaho lahat ng sinabi at pati siya na mismo. Pagdating sa pag-asa natin, hindi kailangan bitin. Siyempre, depende yan kung ang pinagtitiwalaan mo ba ay tapat sa kanyang pangako at may kakayahang ito ay tuparin. Ang sabi ng Bible, natitiyak kong ipagpapatuloy ng Diyos ang mabuting gawain na sinimulan niya sa inyo hanggang sa araw ng pagbabalik ni Kristo Jesus. Pinapakita ng talatang ito na kapag ang Diyos ang nagsimula ng kanyang gawain sa buhay ng isang tao, ito ay kaya niyang tuparin dahil siya ay tapat at ang kanyang kakayahan ay hindi nagbabago. Bagamat marami pa tayong kinakaharap sa ating buhay at marami pa tayong kakaharapin, alam natin na kapag ang Diyos ang siyang nagsimula, ito ay kaya niyang tapusin. Ang kapanatagan at pag-asa ay hindi nagmumula sa sapantaha o pagbabakasakali. Ito ay nakaugat sa karakter at kakayahan ng ating dakilang Diyos. Kapag alam mong hindi ka bibitinin ng Diyos, makakasulong ka sa layunin niya sa buhay mo. At anuman ang dumating, alam mo na ang pag-asa mo ay hindi mabibitin dahil ang Diyos na nagsimula sa buhay mo ay may pagmamahal at kakayahan na gawin ang plano niya para sa iyo. Asa ka pa?